Sabihin mo nga, mahal ko, tita. Ang galing.
Kanina po'y malinaw na malinaw yung tita.
Oh.
Let's pray daw tayo.
Let's pray muna. Let's pray.
Let's pray muna po kami ni Teo.
Pwede na yan, Bossing, eh. Oh. Binibihay lang muna po ni Bossing yung mga isda para po buhay. Si Bossing po yung magpapakain na po ng mga...
Inaayos ko pa yung aking pigitas. Ay.
Si Bossing po yung magpapakain na po ng mga alimango. Ako po'y bumaba na sa motor. At madulas po. Nadudulas po yung gulong po ng motor. Ay ako'y natatakot at baka po mamaya kami matumba. Ako po'y maglalakad na lang. Ako po'y sumama dito kay Bossing sa fish pond. At meron pong na-order sa amin ng 6 na kilong bangus. Ay huhuli na rin po kami pagkatapos po ni Bossing pagpakain po ng mga alimango. Si Bossing muna daw po pala ay huhuli na muna ng bangus. Mamaya na po magpakain ng mga alimango. At meron pong na-order sa amin ng 6 na kilo. Ay mamaya po idadaan na rin namin.
Kailangan natin yun.
Parang mailap.
Asang ang kailangan natin.
Parang mailap, Bossing. Si Bossing po yung naglagay po ng pamain dun po sa serok. Para makahuli po. At hindi po napunta kapag ka po ano ah. Palapitin mo muna kaya. Tapunan ko ng ano ah.
Ba, mabubusog.
Ha?
Mabubusog. Biwasin na lang natin kaya.
<laughs> Walang bisa, Bossing. Bibiwasin na lang daw po ni Bossing. Ilang piraso lang naman iyon, honey. 6 na kilo. Mga 12 hanggang 13 lang po. Bisin po sila ang makikipamingwit dito. Ay naulan naman po. Ay ihuli na daw lang po ni Bossing. Oh, meron agad. Wow! Mabilis nga lang, honey. Mataba naman iyon, Bossing na.
Ayan po.
Medyo malaki.
Ah.
Mahirap pagtungo.
Ah.
Bibiwas pa.
Mahirap pong tanggalan at madulas. Tapos ay kawag ng kawag. Ay! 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 Nakatakas. Nakahuli po uli si Bossing ay kuha naman. Ayan, midbid.
Kamo rito ah.
Oh, wait. Ipapatong sa timba?
Oo.
Oops. Dito ah.
Dito sa kabila.
Ah. Yan. Hulihin na po namin yung midbid.
Ba, bakit talaga doon?
Bigay mo na rin lang yung midbid eh. Tawad mo na rin lang sa kanila.
Masyadong malaki.
Yun, meron na. Wow, laki. Huwag mo nang alpasan, Bossing. <laughs>
Parang payat pa ito.
Okay na iyan. Malaki na rin. Honey.
Payat.
Ah, payat. Aalpasan mo. Aalpasan daw po ni Bossing yung payat. Dito mo na sa lubo-lubo. Ay! Meron ulit. Wow, mabilis lang po.
Bid.
Ay, laki.
Bid ito.
Ay!
Bid bid
Ay! Laki. Ay! Bossing. Ano yan? Bangus? Midbid. Dali eh. Midbid yun.
Okay.
Uy, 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 Bossing. Baka makalundag pa. Ay, hindi mo nahuli. Nadiyan pa. Ay, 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 ay. Isda naman ito, bangus. Bangus naman ito.
Ito mo, aray na yan, malaki.
Alpasan ko.
Oh. Sige, alpasan.
Alpasan ko, Bossing. Wala ah. Pagka po nakahuli ng ganayon, bangus o midbid, ay mabilis po silang makatanggal sa ano, abiwas. Kaya hindi po ni Bossing maibaba dito agad ay tatanggal po sa biwas. Mabilis makaalpas. Hayaan mo na kung wala.
Walay, wala. Ay, nadiyan lang din.
Puro pawis.
Ah, sayang. Lakihan eh. Midbid pala yun. Kala ko'y bangus. Sayang po yun. Malaking midbid eh. Ayan, pwede na yan. Pag mataba na, pwede, kuhahulihin mo na rin.
Isa rin. Dito ka sa kabila. Bakit masundot?
May isa pang bangus ang huli nata.
Hirap pagtungo.
Yan, may nahuli na po ulit si Bossing. Yan. Kanina tayo masyadong kawag siya ng kawag eh, kaya po hindi agad ni Bossing naibaba. Ah. Why? Ayan pa. Ano yan? Bangus?
Payat.
Ha?
Payat.
Payat nga. Alpasan mo dito ah, sa lubo-lubo. Yung po ibang bangus namin ay payat pa.
Lagyan mo ng kon dito pakain.
Ako po'y magpapakain muna ng bangus dito ah. Sa kabila. Ah. Sa lubo-lubo. Ay! Mabilis matanggal. Malili. Ay, pwede na yan. Ha? Naulan na po pati. Si Bossing po'y maliligo. Po, iyan po'y pagkatapos magpakain po ng mga alimango. Naliligo. Kaya yan po'y nagpapaulan na. Sunod-sunod na po ang nakibit kay Bossing na isda. Ah. Gawin mong 13 pieces para siguradong 6 na kilo. At yung iba'y na kay makuwan, maliit-liit pa.
Payat.
Pwede na.
Yun. Parang maliit. Ano eh? Alpasan mo. Pwede na yan, Bossing, ano eh. Oh. Binibihay lang muna po ni Bossing yung mga isda para po buhay. Sisiro kay naman po ni Bossing. May time pala na parang mahirap din silang hulihin, honey. Parang mailap din po sila. May time din po na parang mailap po sila. Maliit. Marami po kaming nahuhuli sunod-sunod. Kaso lang yung pong iba'y parang maliit pa. Pwede na yan, Bossing, honey. Tatlong piraso, 1 kilo. Tatlong piraso, 1 kilo po yung ganyan kalaki. Pwede na yun. May huli po ulit si Bossing. Uy, malaki po. Nakahuli si Bossing ng malaki. Ano kaya? May 6 na kilo na yan.
Wala. Ilan na ba ito?
Ay, nakalimutan ko na. Hindi ko na nabilang. Angatin mo nga.
Tis. Ito kilo pa ba yan?
Ilan?
Partidahin mo ha. Magbuko mo ng plastic.
Ayan guys, ayan po si Bossing. At dala na po yung aming mga huli.
Ha, pagbuko din mo.
Ito po yung mga nahuli pong isda. Nagwawala. Ah.
Ah. Tatantyahin lang po ni Bossing. Oh, kasya na yan, Bossing. Sobra pa nga eh. Pagbubuko din ko po ng tig 3 kilo.
Papartidahin mo.
Oo. Bali, kikiluhin ko na po itong ano ay bangus. Hahatiin ko po. Ayan guys, bali ito pong isa ay 3 kilo. Lagpas po ng kalahating guhit. Tawad na po iyon. Ito naman pong isang kikiluhin natin. Ayan, ganayon din po. 3 kilo. Tapos po ay meron ditong dalawang midbid. Ito pong dalawang midbid ay atin na rin pong itatawad. Dadagdag na rin po natin. Yan. Ito po idadaan na rin namin dun sa labasan at ang may order po nito sa amin ay dun po nakatira sa may labas po ng palaisdaan. Si Bossing lang po ay nagpapakain po ng mga alimango. Yan na, doon po si Bossing. Antayin ko lang po. Tapos na po si Bossing magpakain ng alimango. Ano Bossing, tara na! Ah, dito na po kami, magdi-deliver na po kami nitong bangus. Tig 3 kilo po iyan. Tao po!
Tanggalin mo muna yung bidbid.
May tig isang midbid po iyan.
Timbangin mo nga, tanggalin mo yung bidbid.
Ah, tatanggalin ko yung bidbid.
Eh, tingnan mo kung tama.
Kung di sasarap ito, kung mamiwas tayo eh. Sarap-sarap kaya ng pamimiwas. Ito na isa.
Saka mo. Oo. Dari yung isa.
Hindi maulan. Ay, yan ang mamimiwas.
Ay, ito.
Tuwang-tuwa.
Aba, itawad yan.
Ay, salamat.
Dali mo na lang kay Busuinat. Singilin mo ang bayad.
Kaya na pa iniintay din.
Mas malalaki ang nasa kulay blue.
Gaan. Aba, ito yun ang kinuha mo.
At kaya lang yung bidbid na yun, maliit. Hindi gusto mo lang.
Ah.
Napakamalalaki ito ah.
Wala, ay, ipatawad.
Papagaling ko ako niyo.
Kaya nga ano, isang bidbid na kalpas.
Oh, mas malaki.
Malaki.
Sino? Nakita ko nga, luwa natin.
Ay, may pwede ko. Ay, may malaki nga ito eh. Gusto gusto mo na ate. Mahilig sa malaki.
Deliver mo ito, babayaran mo. Meron. Ilang kilo yung akin? Kasi kilo. Ang midbid ah.
Salamat po.
Iyaw ko na lang yung midbid. Ano, bibili ka ako.
Ano ito kayo?
Yeah. Wala kaya ditong aso. Tao po!
Sa kilong kabila mo.
Dapat pala ako may dalang pan. Tao po! Michelle! Michelle! Pwede na yung bangus mo!
Ah, magkano ate?
Pwede. <laughs> Isang kilong baboy daw, sabi niya <laughs> ng Kuya Emil.
Ate, oh.
Ah.
Okay, dada.
Meron niyang isang tawad na midbid. Teka lang ha, tukala ko panukli. 50.
Salamat.
Salamat.
Salamat, ate.
Ah. Si Bossing po'y dumating galing fish pond ay may dala pong midbid. May di po, ah. Tingnan mo Kuya Taran, oh.
Oh, malalaki nga eh. Ah, sasabihin ko tayo.
Ano ang papa, Kuya Taran? Yan ay 2.2 ay 2 kilo na lang.
Sige. Tapos yun. Basta na lang ko.
Ha?
Hindi mo timba. Ako na.
Midbid. May nahuli daw nga uli siyang malaki, nakalpas lang uli. Eh.
Aba, yung talagang ubos ang hipon pala dun.
Sabihin mo nga, mahal ko, tita. Ay, galing.
Kanina po'y malinaw na malinaw yung tita.
Oh, hindi utalan eh, sa tita. Tita!
Say tita.
Ay, sus, napugi pati ang mukha.
Let's pray daw tayo. Let's pray.
Let's pray muna, let's pray.
Oh, let's pray muna po kami ni Teo.
Oh.
Close your eyes. Oh, let's pray daw.
Kinukuha yung baso.
Let's pray.
Aba, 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 nagtatalukbong. Baka mabunggo. <laughs> Tingnan mo nga, Milot, yung anak mo ah. At nagtatalukbong. Baka mabunggo. Oh. Tago, bulaga! <laughs> Tago, bulaga! Akin na yan, akin na. Tatabi na ni Lola. Baka mabunggo.